Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang nagtitrending na istorya ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay bumalik muli si Kuya Jomar sa bahay nila Ate Carla. At medyo nabawasan na nga ang awkward sa dalawa dahil medyo matagal-tagal na rin silang nag-uusap at sinasanay din nila na mag-usap na palagi dahil meron na nga silang love team at ito ay tinatawag na Jomcar o Jomar at Ate Carla. Grabe at nahihiya pa nga rin nun si Ate Carla, ngunit talagang pinupush niya din ang sarili niya na makihalubilo at maging magaan ang koneksyon niya kay Kuya Jomar.
ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng Panaginip ko, ikaw lang ang tinitibok.
Nakaraan nga ay nalaman din ni Kuya Jomar na ang paborito palang color ni Ate Carla ay color yellow at ang paborito nito na pagkain ay chocolate. Kaya naman sa pagbalik niya ay may dala siyang bouquet na color yellow at ang laman nito ay chocolate na Toblerone na paborito kainin ni Ate Carla. Grabe at nakakakilig talaga ito.
Ay, siya nga pala meron nagpapabigay na ano, um, galing sa sponsor. Um, kunin ko lang. O, sige, talikod ko muna. Sige, dyan ka.
Yan, huwag kang titingin ha.
Mm.
I tried to hide it, I tried to show
Ito po pala mga kalingap, um, galing po sa Team Jomcar po. And kay, meron po po dito yung kay Tita Chris. Tita Chris po, Dulay. So, ito po galing sa Team Jomcar. So, maraming salamat po sa suporta. Carla, oh, ready ka na ba?
Sino po?
<laughs> Kasi ito, para sa'yo. Bakit? Para sa'yo.
Thank you po.
Thank you. Welcome. Ayan ah. <laughs> Ano masasabi mo? Bouquet of flower, ay bouquet of Toblerone yan, chocolates. Di ba gusto mo chocolates? Ah, okay ba? Masaya ka ba?
Opo. Thank you po.
Thank you. Tapos ito yung favorite color mo. Oh. Yellow. <laughs> Okay ka lang. <laughs> Baka masira yung bahay niyo. Baka ganun mo. <laughs> Okay lang. Tingnan mo naman parang ayaw mong tingnan. Eh. Parang di mo na-appreciate yung dala namin. O, kamusta? Dalawa yan eh. Dalawang Toblerone tas KitKat. KitKat para... Ayoko na magbitaw. Tingnan mo, KitKat. O, para lagi tayong nakikita. Araw-araw. <laughs> Wala! Huwag mong pigilan. Sige. <laughs>
Grabe at pinipigilan nga ni Ate Carla ang kilig niya dahil sino nga namang hindi kikiligin kung may nagbigay sa'yo ng bouquet at ito pa ang laman nito ay ang pinakapaborito niyang pagkain. Grabe at nahihiya pa nga nun si Ate Carla, ngunit syempre ay nagpasalamat siya agad kay Kuya Jomar. At tuwang-tuwa rin si Kuya Jomar dahil na-appreciate naman ito ni Ate Carla. Grabe at nasa ibang level na talaga ang dalawa.
Klaro? Toblerone?
Hindi po.
Hindi. Sinong kaano mo ito kahati?
Yung mga kapatid ko po, bibigyan ko.
Ah, kapatid. Kasama ba ako dito?
Sige po.
Ay, sige.
Galing kanina ulit.
Galing sa Team Jomcar po.
Thank you so much po sa nag-sponsor, Team Jomcar. Thank you so much po.
Mm.
When you said hello, I looked in your eyes.
Mm.
So, okay na sa'yo ang Team Jomcarl. Aware ka na Team Jomcarl nag-i-exist. Kinilig naman ako na binanggit mo yung Team Jomcarl. Parang okay na sa'yo ah. Okay na ba tayo? Team Jomcarl?
Baka mabutas yan.
Mabubutas yata tong bahay mo. <laughs> Pampa-good vibes lang naman. Okay ba tayo doon? Pampa-good vibes. Sure? one hundred percent? <laughs> Okay daw. Oo. Ito meron din. Gusto mong ano? Ikaw na magbukas ito. So ito po, meron pa po nagpapabigay po from Tita Chris Dulay. So, para sa'yo, buksan mo.
Sige na po.
Ako na ulit. Ako ulit. Lahat na lang ng ano. Sige.
Grabe at tawa nga ng tawa ang dalawa dahil kinikilig nga sila at awkward din masyado ang koneksyon nila nung binigyan ni Kuya Jomar si Ate Carla ng flowers. Pagkatapos naman nito ay nagkasundo rin sila na bibilhin na lang ni Kuya Jomar ang paninda ni Ate Carla dahil magtitinda sana at maglalako si Ate Carla ng kanyang paninda sa daan. Nang bigla na lang dumating sila KALINGAP RAB at sila Kuya Jomar. Kaya naman dahil dito ay hindi na nakapagtinda si Ate Carla. Sabi nga ni Kuya Jomar ay bibilhin niya na lang daw talaga ito upang hindi na mapagod si Ate Carla. Pagtapos naman nun ay kasama din nila ang papa ni Ate Carla at nagkaroon pa nga sila ng practice o mga TikTok trends na kanilang sinayaw. Nahiya sila, ngunit mas nangibabaw ang kilig sa dalawa.
Ay, ulit. Kuti ng...
What is this I'm feeling? I can't explain.
Aray ko. Aray, patibong. Buti nga hindi nag-ano si tatay.
Huli mo na naman sa patibong.
Huli na naman si Carla. Ayun, gano'n na lang. Alam mo yun?
Alam niya, alam niya ni Carla.
Alam mo yun? Alam mo yun. <laughs> Ilayo ko na nga kaya to. <laughs>
Hahampas na yun sa'yo, bro.
Kaya nga, nilayo ko nga. Alam mo yun? Kumusta? Nabawasan na ba yung hiya mo?
Konti po.
Konti. Kaya nga, kahit yung pagsasalita mo, konti lang din eh. <laughs> Pero okay lang yun, at least paunti-unti. Joke lang. Ikaw, baka may gusto kang tanungin sa akin para naman ano. Hmm, anong gusto mong malaman sa akin?
Matagal ka na po sa Kalingap, Kuya Jomar?
Ah, sa Kalingap? Alang din, medyo matagal-tagal na din. Siguro mga limang buwan.
Ano pong dati mong work?
Bale, before ako sa Kalingap, naging ano ako, ahente ng sasakyan.
Ilang taon ka na po ba?
<laughs> Ba't kasi iniinom yung talon, yung edad ko? Ano lang, ano pa lang ako, twenty-five. Matanong ko lang, Carla, kasi ano din eh, parang napapatanong din ako. Kasi Basta itanong ko na lang, ano bang first impression mo sa akin nung nakita mo ko?
Mabait.
Mabait. Tapos ano pa?
Ano po, gentleman.
Ah, gentleman. Ba't ito? Parang hindi ka, ba't di ka nag-agree?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!